Babala, masyadong brutal at madugo ang pelikulang ito at hindi para sa mahina ang puso. Nang ang asawa ng isang lalaki ay binihag ng isang grupo ng mga cannibalistic na Indian, isang maliit na grupo ang kumilos sa isang tila suicidal rescue mission upang maibalik siya. Ang kwento ay simple, ngunit sobrang brutal at madugo. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang Western action horror film na pinamagatang Bone Tomahawk. Nagsimula ang pelikula sa isang brutal na pagpatay habang ang isang natutulog na lalaki ay nagising habang ginigilitan ng leeg. Makikita natin na ang lalaki ay pinatay ng dalawang magnanakaw, sina Buddy at Purvis, na pinatay din ang lahat sa kanyang grupo. Narinig nina Buddy at Purvis ang mga papalapit na kabayo at nagpasyang magtago sa ilang kalapit na bato. Narinig ni Purvis ang tunog ng nakakatakot na pag-ungol sa malayo at sinabihan siya ni Buddy na huwag pansinin ito at magpatuloy. Nakarating sila sa tila isang sinaunang libingan ng Native Americans. Muli nilang narinig ang pag-ungol at biglang tinamaan ng palaso si Buddy sa leeg. Lumitaw ang isang malabo na figura at brutal na pinaslang siya. Sinubukan ni Purvis na tumakbo ngunit natalisod sa mga bato ng libingan. Makalipas ang 11 araw sa bayan ng Bright Hope, makikilala natin sina Arthur at Samantha O'Dwyer, isang mag-asawang nakatira sa bayan. Nakita natin na tila bali ang kanang paa ni Arthur dahil nagpasya siyang magtrabaho sa ibabaw ng bubong ng kasagsagan ng bagyo. Gabi na ngayon at nakita natin na nakaligtas si Purvis sa pag-atake at may dalang bag sa ilalim ng puno. Makikilala naman natin ngayon sina Sheriff Franklin Hunt at backup deputy na si Chicory. Sinabi ni Chicory kay Sheriff Hunt na nakakita siya ng isang kahina-hinalang lalaki na may dalang bagahe sa labas lamang ng bayan. Nagpasya si Sheriff Hunt na harapin si Purvis sa saloon na tinatawag na Learned Goat. Tinanong niya si Purvis na nagpakilalang Buddy kung ano ang ginagawa niya sa Bright Hope. Tumugon si Purvis na wala siyang ginawang mali at hindi siya nakagawa ng krimen. Pagkatapos ay sinubukan ni Purvis na tumakbo sa pamamagitan ng pagtulak kay Chicory, ngunit mabilis siyang binaril ni Sheriff Hunt sa binti. Hiniling ni Sheriff Hunt sa isang patron ng saloon, si John Bruder, na sunduin si Doc Taylor habang hinahatak nila si Purvis sa kulungan. Magbalik tayo kina Arthur at Samantha O'Dwyer. Inaalagaan ni Samantha ang nasugatang binti ni Arthur at hiniling sa kanya na basahin ang isang tula na isinulat niya sa kanya at napahiya. Sinubukan ni Arthur na magsalita at sila ay nagambala ni Bruder. Sinabi ni Bruder kay Samantha ang tungkol sa pangyayari at kailangan nila ng tulong niya para maalis ang bala sa binti ni Purvis dahil nahimatay si Doc Taylor dahil sa kalasingan. Sa kulungan, natuklasan ni Sheriff Hunt ang ilang mga ninakaw na bagay sa loob ng bag ni Purvis at napagpasyahan na maaaring pinatay niya ang mga may-ari ng ari-arian.
Dumating si Mrs. O'Dwyer sa kulungan at inutusan ni Sheriff Hunt ang kanyang deputy, si Nick, na manatili kay Samantha hanggang sa matapos siya kay Purvis. Si Sheriff Hunt ay umalis at sinabi kay Arthur na si Deputy Nick ay ihahatid ang kanyang asawa sa bahay na ligtas at maayos. Habang inaayos ni Mrs. O'Dwyer ang binti ni Purvis, narinig ni Deputy Nick ang kakaibang ungol na narinig ng mga magnanakaw sa kabundukan. Makikita natin ang isang batang lalaki na papalapit sa kuwadra kung saan tila nag-iingay ang mga kabayo. Sa loob, ang bata ay brutal na pinatay at tinanggalan ng laman loob ng isang hindi nakikitang salarin. Kinaumagahan, ang almusal ni Sheriff Hunt ay nagambala ni Clarence ang saloon tender na nagsabi kay Sheriff Hunt tungkol sa pagpatay sa stable boy. Sinabi niya sa kanya na sinubukan niyang iulat ang krimen sa opisina ng sheriff, ngunit walang tao doon. Bumaba si Sheriff Hunt sa opisina at nakitang walang laman ang kulungan. Napansin niya ang isang arrow na nakatusok sa dingding na tila sa mga Indian. Napansin din niya ang surgical bag ni Mrs. O'Dwyer na nasa loob pa rin ng selda ng kulungan at napagtanto niyang hindi na siya nakauwi. Sinabi ni Sheriff Hunt kay Arthur na ang kanyang asawa ay dinukot ng mga Indian at si Arthur ay agad na sumugod sa Learned Goat. Lahat sila ay nagkita sa salon at nagdala ng isang dalubhasa sa Native American Indian, si Tall Trees, na isa ding Native American. Ipinaliwanag sa kanila ni Tall Trees na ang mga Indian na responsable ay mga troglodytes. Sinabi niya na sila ay walang awa na cannibals na naninirahan sa kuweba na pumapatay sa lahat ng pumapasok sa kanilang teritoryo. Sinabi niya na sila ay matatagpuan sa isang lugar na tinatawag na Valley of the Starving Men at si Sheriff Hunt ay walang laban sa kanila. Sinabi nina Sheriff Hunt at Arthur na sila ang magliligtas kay Samantha at Nick. Sinabihan ni Hunt si Chicory na manatili ngunit tumanggi siya at sinabing pupunta rin siya. Nagboluntaryo din si John Bruder para sa misyon na sinasabi na may obligasyon siya kay Samantha dahil siya ang tumawag sa kanya. Sinabi rin niya na mas marami na siyang napatay na Indian kaysa sa kaninuman doon. Nakita natin si Arthur na naghahanda ng kanyang mga gamit. Kinuha niya ang sulat na isinulat niya kay Samantha at sinabing maririnig niya ito sa lalong madaling panahon. Nakita natin si Sheriff Hunt na naghahanda ng pagkain kasama ang kanyang asawang si Lorna at hiniling niya sa kanya na huwag pumunta ngunit sinabi niya na kailangan. Nakita rin natin si Chicory na nagbibigay galang sa kanyang yumaong asawa at sinabi sa kanya ang tungkol sa misyon. Nang handa na ang grupo, umalis na sila palabas ng Bright Hope upang iligtas si Mrs. O'Dwyer.
Nagtayo sila ng kampo at nakita ni Chicory si Bruder na naglalagay ng mga bells na nakakabit sa mga tripwire sa paligid ng kampo. Sinabi niya sa kanila na matulog ng may mga baril sa malapit at barilin ang anumang bagay na magpatunog sa bells. Sinabi niya sa kanila na sino mang lumapit sa kanilang kampo nang hindi nagpapakilala ay maaaring kriminal o savages. Nang sumunod na gabi, pinag-usapan nina Sheriff Hunt at Chicory ang lumalalang kondisyon ng binti ni Arthur. Sinabi ni Chicory na nagsagawa siya ng field amputation sa nakaraan at napakaliit ng tsansa na makaligtas dito. Ang grupo ay nilapitan ng dalawang Mexican na lalaki. Ang mga estranghero ay tinutukan ng baril ng grupo at tinanong ni Sheriff Hunt. Inutusan sila ni Sheriff Hunt na dahan-dahang lumapit at bigla silang pinagbabaril hanggang mamatay ni Bruder. Si Sheriff Hunt ay nagalit at nagsabi kay Bruder na wala siyang dahilan para patayin ang mga lalaki. Sinabi ni Bruder kay Hunt na kailangan nilang ilipat ang kanilang kampo sa isang defensive na posisyon at saka na niya tanungin ang moralidad niya. Inilipat nila ang kanilang kampo sa isang mas magandang posisyon ngunit tinambangan ng mga mananakay sa gabi. Nagawa nilang patayin ang isa sa mga raider, ngunit ang iba ay tumakas kasama ang kanilang mga kabayo. Nagulat si Bruder at sinabi na ang kanyang kabayo, na pinangalanang Sassy, ay tapat at dapat ay lumaban sa halip na hayaan ang isang estranghero na sumakay sa kanya. Pagkatapos ay itinuro ni Arthur kay Bruder na ang kanyang kabayo ay lumaban at nasugatan ito sa malayo. Sa isang napaka-emosyonal na eksena, pinasalamatan ni Bruder si Sassy para sa kanyang serbisyo at napilitan siyang patayin. Nagpasya ang grupo na kailangan na nilang maglakbay sa gabi at matulog sa araw. Sinabi nila kay Arthur na mauna at magpatuloy sa ruta sa sarili niya. Si Bruder pagkatapos ay gumawa ng isang wala sa hulog na biro tungkol kay Mrs. O'Dwyer at sinuntok ni Arthur. Nagdulot ito ng paglala ng binti ni Arthur at sinabi ni Chicory na kailangan niyang putulin ito. Tumanggi si Arthur na putulin ang binti at hiniling kay Chicory na iayos ang binti at hayaan siyang magpahinga. Sinabi ni Sheriff Hunt kay Arthur na mamarkahan niya ang kanilang ruta na may apat na bato nang madalas upang masundan sila ni Arthur kapag handa na siya. Sa kalagitnaan ng gabi, narinig ng grupo ang pag-ungol ng mga troglodyte sa di kalayuan at napagtanto nilang malapit na sila. Ibinunyag ni Brody kay Chicory na pinatay ng mga Indian ang kanyang ina at mga kapatid na babae na nagpatindi ng kanyang pagkamuhi sa kanila. Kinabukasan, nahanap nila ang Valley of the Starving Men, ngunit bigla silang tinambangan ng mga troglodyte. At dito naging totoong brutal at madugo ang pelikula.
Napatay nila ang dalawang troglodyte ngunit naputol ang kamay ni Bruder sa panahon ng pag-atake. Sinabihan niya si Sheriff Hunt at Chicory na iwan siya dahil ayaw na niyang mabuhay dahil ibinunyag niya kay Chicory na nakapatay siya ng 116 na Indian at papatayin niya ang lahat ng makakaya niya bago siya mamatay. Tiniyak ni Sheriff Hunt na titiyakin nila na may kahulugan ang kanyang kamatayan. Ginamit ni Bruder ang kanyang rifle upang ibaliktad ang patay na troglodyte. Idiniin niya ang rifle sa kanyang tiyan na nagpapakita na ang tunog mula sa troglodytes ay lumalabas sa kanilang leeg. Ang tunog mula sa patay na troglodyte ay nagdulot ng biglang paglitaw ng isa pa. Si Sheriff Hunt at Chicory ay mabilis na tinambangan muli at binihag. Habang dinadala sila ng mga troglodyte, napansin ni Chicory ang patay na katawan ni Bruder na may bone tomahawk sa mukha. Dinala sila sa kuweba ng troglodytes at nakitang buhay pa si Mrs. O'Dwyer at Deputy Nick at ibinunyag ni Mrs. O'Dwyer na kinain si Purvis. Pagkatapos ay kinaladkad ng mga troglodyte ang isang walang malay na si Nick palabas ng kanyang selda at sinimulang hubaran. Sinabi ni Nick kay Sheriff Hunt na si Purvis ay isang magnanakaw na pumatay ng mga tao sa kanilang pagtulog at karapat-dapat siyang mamatay. Sa pinakanakakatakot na eksena sa pelikula, si Deputy Nick ay tinanggalan ng anit at pagkatapos ay hinati ng mga troglodyte sa gitna. Ang kanyang sigaw sa paghihirap ay nagpatindi sa eksenang ito. Sa kanyang huling mga sandali, sinabi ni Sheriff Hunt kay Nick na darating ang mga backup nila at papatayin ang bawat isa sa mga ganid na ito. Tinanong ni Chicory si Sheriff Hunt kung bakit sinabi niya kay Deputy Nick na darating ang tulong kahit hindi. Sinabi ni Sheriff Hunt na iyon ang gusto niyang marinig kung siya ay papatayin din sa ganoong paraan. Tinanong ni Sheriff Hunt si Chicory kung mayroon pa siyang flask na puno ng opium at tinanong si Samantha kung ilan ang magagawa nilang lason dito. Nilinlang nila ang tatlo sa mga nanghuli sa kanila na inumin ang opium mula sa flask. Sinabi ni Samantha na mawawalan ng kakayahan ang dalawa sa kanila, ngunit ang pangatlo ay hindi maaapektuhan. Samantala, nakita natin si Arthur na sinusundan ang mga batong iniwan ni Sheriff Hunt. Nagpasya siyang magpahinga sa ilalim ng isang bato, ngunit biglang inatake ng dalawang troglodyte. Nagawa ni Arthur na patayin ang mga umaatake. Sa eksenang ito ay kahanga-hangang pinatay niya ang mga ganid. Natuklasan niya ang isang parang instrumentong sipol sa isa sa kanilang mga lalamunan at nagpasyang putulin ito.
Mahusay niyang nagawang palabasin ang isa sa mga ganid sa pamamagitan ng pagsenyas sa kanya gamit ang sipol. Ikinuwento ni Chicory ang isang pagkakataon na nakakita siya ng isang naglalakbay na circus na gumagamit ng mga pulgas na gumagawa ng mga trick. Sinabi ni Chicory na palaging sinasabi sa kanya ng kanyang yumaong asawa na patay na ang mga pulgas at peke ang mga tricks. Sinabi sa kanya ni Samantha na totoo ang mga tricks na iyon na nagdulot ng ngiti sa matandang si Chicory. Ang pinuno ng troglodyte ay biglang umantala sa kanila at kinaladkad ang kanyang namatay na kasamahan. Inilabas nila si Sheriff Hunt sa kanyang selda. Nang sinusubukan niyang lumaban, siya ay mabilis na natumba habang ang pinuno ay nagpatuloy na hiwain ang gilid ng kanyang tiyan. Pagkatapos ay kumuha siya ng napakainit na flask at ipinasok ito sa hiwa sa tiyan. Sinabi ni Chicory kay Sheriff Hunt na sisiguraduhin niyang maghihiganti siya. Pagkatapos ay nakarinig tayo ng sumisipol na hudyat na nagmumula sa labas ng kuweba. Habang sinusuri ito ng ibang troglodyte, ang pinuno ay namroblema sa baril. Pagkatapos ay narinig natin ang dalawang putok ng baril na nagmumula sa labas, habang ang pinuno ay matagumpay na na-reload ang rifle. Habang sinusubukan ni Sheriff Hunt na bigyan ng babala si Arthur tungkol sa panganib sa loob, bigla siyang binaril sa tiyan ng pinuno. Nahawakan ni Sheriff Hunt ang bone tomahawk at pinutol ang bahagi ng paa ng pinuno. Pagkatapos ay nagpakita si Arthur mula sa labas at pinagbabaril siya. Pagkatapos ay pinugutan ang ulo ni Sheriff Hunt at pinatay ng walang awa ang cannibal. Mamamatay na si Sheriff Hunt at nagsabi kay Arthur na may hindi bababa sa tatlo pang lalaki na natitira sa tribo. Sinabi niya sa grupo na mananatili siya sa kuweba kasama ang rifle at papatayin ang natitirang mga troglodyte. Pagkatapos ng isang mahaba at nakakapagod na paglalakbay, sa wakas ay muling nagkita sina Arthur at Samantha. Nakita natin ang pamamaalam sa pagitan nina Sheriff Hunt at Deputy Chicory. Habang papalabas ng kuweba ang grupo, nakita natin ang dalawang buntis na babaeng troglodyte na nakahiga sa kama. Ang mga babae ay ganap na bulag at walang mga paa at braso na nagpapakita na ang mga lalaking cannibals ay trinato lamang sila bilang mga kasangkapan sa pagpaparami ng lahi na talagang nakakalungkot. Habang papalabas sila sa Valley of the Starving Men, nakarinig sila ng tatlong putok ng baril sa di kalayuan. Napagtanto ni Chicory na matagumpay na napatay ni Sheriff Hunt ang huling tatlong lalaking troglodyte at umalis ang grupo nang matapos ang pelikula. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.